Ang ating pong lahok, ito'y bawang, ayan ay kamatis, ito po ay sibuyas, ito po ang itlog, at yun naman po yung ating bangus na prito. So prito lang po natin itong bango. At isunod naman natin yung ating pangatlong kamatis. Yan. Medyo malapit na po siyang kumulo. Pwede na po natin ilalagay po yung ating bangus. Wow! Yan na. Ronnie, mamahaw ka rin? Sarap. Sarap mga kalaot.
Salamat sa invite mga kalaot. Ama namin.
Ama namin.
Happy birthday nga pala sa anak ni Paring Kalaot. Maulit kaya yung ano, yung sayawan natin sa kubo.
Magandang hapon po mga kalaot, Luzon, Visayas at Mindanao, at saan ng kayong sulok ng mundo. Magandang hapon po sa inyo at sa ating mga OFW. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon po, araw po ng Miyerkules. So ngayon, hapon na po. Magluluto po tayo ng hapunan. Magsarsyado po tayo. Magprito ari kanina tanghali. Ngayon ay dadagdagan ko lang prito dito. Yan, aring bangos. At magsarsyado po tayo para ganado. Magsabaw naman tayo. So ngayon, magprito, ay ano, nagpainit lang po ako ng kawali. At ayusin ko po yung ating dilim kasi dito eh. Mga kalaot eh. May bawang tayo. Uy.
Ito. Ang pinakahirap sa lahat pag nagprito kayo ng bangus. Kasi ang bangus po mga kalaot po ang ito. Tawag nito. Ayan. Nagtitilamsikan yung kuan. Nagtitilamsikan po yung tawag ito. Ayun, mayroon tayong kamatis at nagpabili lang po tayo ng sibuyas. May bawang naman siguro dito. Tapos, ayun. Tapos itlog. Paminta. Ayan. Pabili lang po tayo ng tawag ito. Ayan, sibuyas. So, dagdag lang po natin sa ating prito. At magagayat lang po tayo ng kamatis. Ng kalaot. Sarsyadong isdang bangus. Dadagdagan na natin ng tawag nito. Kuha pa tayong kamatis ah. Shout out pala kay parang Kadidit. Binigyan po niya tayo ng kamatis. Yan. Itlog. Kahit isang itlog lang. Ayos na yan. Pampalasa lang naman. Mabisa-bisa ito.
At sibuyas na lang mga kalaot. Ayan. Hari na ang pinrito nating itlog. Medyo kuhan na yung ating bangos. Tawag nito. Na. Kasi puro na lang sinigang eh. Isang araw nagsigang tayo ng bangos. Tapos iba naman. Masarap ang bangos kung paiba-iba pong luto. Yan. Huwag ka nang tumilasik. Sarsyadong bangos. Waiting lang po natin yung ating pong sibuyas mga kalaot at para partner po sila. At ang ating pong lahok, ito ay bawang, ayan ay kamatis, ito po ay sibuyas, ito po ang itlog, at yun naman po yung ating bangos na pirito. So prito lang po natin itong medyo malutong para magkaiba. Masarap po ang bangos pagka sarsyado. Tapos kahit lagyan natin siya ng tofu mga kalaot. Tofu, lagyan natin siya ng yung tawag nito, tausi na black beans. Ang sarap din po niyan pagka bangos na may tofu. Try nyong iluto. Garto lang din, parang garto lang din pagluto mga kalaot. Ay tatapon nyo lang yung sabaw ng black beans na kuan dahil ay kuan yun, maalat. So ito pagka kuan bangos, masarap yun. Tapos may tofu. So yan, hangoy na po natin. At ari po ang ating dadagdag ng ito. Yan, bangos din yan, dalawa. Saka tilapia dalawa. Yan, marami to. Yan, babawasan lang po natin ng mantika. Medyo masyadong marami mantika. Lagay natin siya sa tasa ang mantika.
Tabi lang natin para hindi po mapasok. Ngayon, umpisa na po natin ang pag gisa ng bawang. Yan, bawang. Bango na agad. At isunod naman po natin yung ating sibuyas. Yan. Bango. At isunod naman natin yung ating pangatlong kamatis. Yan. Kailangan lang natin siyang lutong-luto, yung pirat na pirat. Napabida-bidang kamatis na ito. Shout out ulit kay pare Kadidit. Thank you pare sa kamatis ha. Yan. Maganda to yung kuan na kuan siya. Yung pirat na pirat siya sa pagkaluto. Yan naman po yung ating bangus. Bangus at dalawang pirasong tilapia. Ayan ang huli natin kahapon. Huli natin kahapon mga 8 piraso. So ngayon, ito, nagpabili ako ng isang itlog. Tapos may kumuha ako dun sa manok na Tagalog. Yan. Gayanin lang po natin para pagbuhos natin ang sabaw mamaya. Ang bango!
<clears throat> Sa Tarlac mga kalaot, uso rin doon ang ginisang kamatis lang. Tapos pritong galunggong o di kaya ay tahong. Masarap ng partner yun. Kaya matagal din po tayo sa Tarlac. Tarlac, Baguio. So, maganda to yung durog na durog siya para meron din namang kuan, mga iba na kada pag-isa laang ng kuan ay mas, pero sa akin parang mas masarapan ako dito sa durog na durog para labas talaga yung asim ng ating pong kuan. Tawag nito yung ating kamatis. Yan o, kagaya niyan. Yan o. Yan o. Yan o. Yun. Durog na durog na yan. Dudurugin pa natin yan. At magkuha na po na tayo ng sabaw. Mag-ready na po tayo ng sabaw. Pwede na yan. Oy! Kuluin lang po natin siya ng konti. Ayos na yan. So ngayon, maglagay na po tayo ng paminta. Nako. Walang pamintang wasak. Kailangan na wasakin pa. Paminta. Pampalasa sa elepante. Ngayon may tumalon. Saan ka galing? Baka matalunan mo pa yung ating niluluto. Yan. Hintayin lang po natin siyang kumulo bago natin ilagay po yung ating bangus. Medyo malapit na po siyang kumulo. Pwede na po natin ilalagay po yung ating bangus. Aha.
Wow! Yan na. Pakuluin lang natin ito ng isang beses. Tikman natin. Baka sobra po yung alat kasi nilagyan pa yun ng asin kanina. Bago natin siya lalagyan ng asin. Okay. Tapos konting bitchin. Kulang ng bitchin. Okay na yan. Pakuluin pa natin para lumabas po yung lasa ng isda. Okay. Tikman na po natin. Okay na. Parang kulang pa ng asin. Okay na sana eh. Ayun. Isa pang sulap, isa pang kulo. Ayan. Saka naman natin ilalagay po yung ating itlog. So ito na ang ating itlog. Maganda yung kulong-kulo siya para po ay hindi po magdikit-dikit po yung ating itlog. Ayan, oh, kulong-kulo na siya. Ayan. So ngayon atin po siyang, ito na. Oh, oh. O, diba? Para siyang swang. Luto na. Yan na po ang itsura niya. O, diba? Madalang lang po kami dito magsarsyado. Magsarsyado lang po tayo dito pagka marami tayong kamatis kasi ang mahal ng kamatis dito tinda sa amin. Tikman na po natin uli. At narinig na po ang lasa.
Wow! Maghanap tayo ng bahaw. Ayos na. Kaya may bahaw tayo. Hanap tayong bahaw. Baka may bahaw dito. Yun oh. May bahaw pala oh. Patay ka ngayon sa akin. Sandok lang po tayo mga kalaot. Bahaw. Tayo mamamahaw. Kababa ko lang to at sayang po ang kanin. Bunutin ang rice cooker at sayang ang kuryente. Let's go! Mamamahaw. Luto na ang syarsiyado. Syarsiyado ni Kalaot. Kain po. Kain po tayo, kain po. Kain po tayo, mamamahaw. Yun. Oh, madilim. Madilim dito mga kalaot. Madilim ang simoy ng hangin. Alright. Kain po tayo. At mamamahaw. O, Brownie, mamahaw ka rin? Promise. Sarap mga kalaot. Tapos mamaya ulit. Buksan mo nga. Ma! Ma! Saksak mga ilaw dyan. Masis, mama.
Ayan. Medyo lumiwanag po. Kain po. Kain po tayo. Ayan, maliit lang yung huli natin kahapon. Sarap. Hey! Ay! Mahaba mo naman manok ha. Lahat po ng isda mga kalaot na pwede po natin isarsyado. Iba lang talaga yung bangos at saka yung banak at saka yung maliputo. Ang sarap isarsyado. Gusto ko pang kumain eh.
Tapos na agad. Ganun. Alright. Ayun, tapos na tayo. Tapos na tayo kumain. So yan po mga kalaot, at tapos na nga po tayong kumain. At ako'y pagod din kanina talaga at kami po ay naghakot po tayo ng lambat. Uy, tabi ka dyan, Nini. Tabi ka dyan. Tayo po ay naghakot tayo ng lambat kanina. At ako'y talagang umpisa po ng tawag nito, ng alas 12. Umuwi po tayo ng mag alas 5 na. At papakita ko rin po sa inyo bukas ang amin pong ginawa doon. At kanina ang mga lambat nakabaon sa buhangin. Ngayon eh pinapaangat ko sa bakho. Kaya papatagin na doon yung aming kuan, diga bundok na nga yung aming taniman. At makikita nyo bukas at patag na yon mga kalaot. Alright, so iyan. Marami pong salamat po sa nakarating po sa ating dulo ng video kahit maiksi ngayon. Bye bye po sa inyong lahat. I love you all and God bless po.